Magandang araw. Sa video natin ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Ngunit ang malaking tanong ay bakit kailangan pang mangungumpisal sa mga pari? Hindi ba ang Diyos lang ang may karapatang magpapatawad? Mga kaibigan, hinihingi ko po na bago natin ipagpatuloy ang panonood ng video na ito ay sana po ay huwag agad husgahan ang mga nilalaman nito at mainam na pagpasensyahan niyo po ang pakikinig hanggang sa dulo ng video. Ang kumpisal ay isang salitang Tagalog na nangangahulugan confession sa Ingles. Ito ay isang mahalagang sakramento sa simbahang Katoliko kung saan ang isang tao ay nagtatapat ng kaniyang kasalanan sa isang pari. Ang kumpisal ay isang pagkakataon para sa mga tao na humingi ng kapatawaran mula sa Diyos at upang magsimula ng isang bagong buhay. Ito ay isang mahalagang bahagi ng pananampalataya ng mga Katoliko. Ang pangunahing pakinabang ng paggawa ng kumpisal ay ang pagtanggap ng kapatawaran mula sa Diyos. Sa pamamagitan ng pag-amin ng ating mga kasalanan, tinatanggap natin ang kagandahang loob ng Diyos at ang kanyang pagmamahal, lalo na ang kanyang pagpapatawad sa ating mga kamalian. Ngunit ito ay nagiging kontrobersyal sa pananaw ng iba't ibang simbahan dahil maraming mga simbahan na hindi naniniwala sa kakayahan ng isang pari upang magpatawad ng mga kasalanan ng mga tao. Narito ang mga dahilan kung bakit hindi sila naniniwala. Una, dahil ang pari ay tao lang at katulad natin na makasalanan. Pangalawa, ang Diyos lang ang may karapatang magpatawad ng mga kasalanan ng mga tao. Ito ang mga pangunahing kadahilanan na ibinabato ng ibang simbahan sa Katoliko tungkol sa pagpatawad ng mga pari. Mas mainam na uunahin natin tuklasin ang lumang tipan kung saan nagmumula ang pagpatawad ng mga kasalanan. Isang tao na nagngangalang Akan ang nagkasala sa Diyos, ngunit ito ang sinabi sa kanya ni Joshua. Ito ay mababasa natin sa sulat ni Joshua, Kapitulo 7, versikulo 19 hanggang 20. Ito ang sinabi ng Biblia. Anak, nasa harapan ka ni Yahweh, ang Diyos ng Israel. Igalang mo ang kanyang pangalan. Magsabi ka ng totoo, huwag kang magkaila ng anuman. Ano ang ginawa mo? Sumagot si Akan, totoo pong nagkasala ako kay Yahweh, ang Diyos ng Israel.
Malinaw na si Akan ay sa Diyos nagkasala at hindi kay Josue. Ngunit bakit kay Josue niya ito ikinumpisal? At dahil doon ay pinatawad siya ng Diyos. Si Haring David ay nagkasala din sa Diyos dahil sa pagsiping niya sa ibang babae at nagalit ang Diyos sa kanya. At pinadala ng Diyos kay David si Nathan upang doon kay Nathan ikumpisal niya ang kanyang mga kasalanan. Mababasa natin sa pangalawang sulat ni Samuel, Kapitulo 12, versikulo 13 hanggang 14. At sinabi ni David kay Nathan, "Ako'y nagkasala laban sa Panginoon." At sinabi ni Nathan kay David, "Inaalis din ng Panginoon ang iyong kasalanan, hindi ka mamamatay." Dito, litra po litra nating mababasa na ipinagtiwala ng Diyos kay Nathan ang kanyang alagad ang pagpatawad sa kasalanan ni Haring David. Totoo pong hindi natin pwedeng isalang-alang na ang katotohanan na ang Diyos lang ang makapagpatawad ng mga kasalanan. Ngunit dapat nating sundin ang kanyang kalooban at hindi natin pwedeng suwayin kung ang kanyang kapangyarihan upang magpapatawad ay ibinigay niya sa kanyang mga alagad. At suriin natin ang bagong tipan kung paano ni Jesus pinapatawad ang mga kasalanan ng mga tao. Sa mga panahon na nandito pa si Jesus sa mundo ay maraming pagkakataong nagpapatawad siya. Ngunit nang malapit na siyang umakyat sa kalangitan ay may iniwan siyang mensahe sa kanyang mga disipulo tungkol sa pagpatawad. Ito ang sinasabi niya sa kanyang mga disipulo na mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Juan, Kapitulo 20, versikulo 21 hanggang 23. Ito ang kanyang sinasabi para sa kanyang mga disipulo. Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Kung patawarin ninyo ang kasalanan ng isang tao, pinatawad ito ng Diyos. At kung hindi ninyo patawarin ang kanyang kasalanan, ay hindi ito pinatawad ng Diyos. Ito ang bersikulo na pilit iniiwasan ng mga kapatid natin sa ibang simbahan dahil alam nila na ang bersikulong ito ay siyang nagpapatunay na binigyan ng Panginoong Hesus ng karapatan o kapangyarihan ang kanyang mga disipulo upang magkaroon ng autoridad sa pagpatawad ng mga kasalanan ng mga tao. Tunay na mababasa natin sa Biblia na ipinagtiwala ni Jesus ang kapangyarihan ng pagpapatawad. Kaya hindi lamang kagustuhan ng isang pari ang pagpapatawad kung hindi ito ay isang misyon na kagustuhan ng Diyos. At ang otoridad o karapatang ito ay ibinigay lamang niya sa mga pari dahil ang katotohanan, si Kristo ay isang pangulong pari sa bagong tipan. Ito ay mababasa natin sa sulat ni Pablo sa Hebreo Kapitulo 4, versikulo 14.
At ang pang-aalipusta tungkol sa pagkatao at pagkamakasalanan din umano ng mga pari, kaya ay hindi nararapat na sila ay magpapatawad, ay malaking pagkakamali. Dahil hindi po sinasabi ng pari sa isang pangungumpisal na pinatawad kita sa aking pangalan, kung hindi sa pangalan ng Panginoong Hesus. At ang isang malaking halimbawa na kung tayo ay naglilinis ng ating mga mesa, hindi ba basahan din ang ating ginagamit? Samantalang alam din naman natin na ang isang basahan ay marumi, ngunit bakit natin ito ginagamit sa paglilinis? At sa ganun, para na rin nating sinisisi ang Panginoon sa kanyang kagustuhan na sa isang pari tayo lumapit upang humingi sa kanya ng patawad. Kaya mas mainam na tatanggapin na lang natin ang katotohanan na ang mga pari ay binigyan ni Jesus ng kapangyarihan upang magpapatawad. Dahil kung hindi tayo maniniwala sa katotohanan, baka hindi na tayo mapatawad ng Diyos sa ating mga kasalanan. Tulad ng kanyang sinabi sa kanyang mga pari na ang kasalanan na hindi ninyo patatawarin ay hindi rin ito patatawarin sa langit. Kaibigan, hindi ko po kayo pinipilit na maniwala sa nilalaman ng video na ito. Ngunit sana piliin natin ang totoong kalooban ng Diyos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa susunod nating video. Abangan. Amen.